Yan, yung aming mga pabo. Kita nyo yan? Ang puti is mga babae. At yung mga kulay itim naman yan mga lalaki. So, ito yung aming maliit na babuyan. So, marami kami dito mga alagang hayop, baboy, manok, pabo, at meron kaming aso. Ayan, cute. Oh, you know. Na, yung mga maliliit na pabo, ayan sila. Naglalaro kasama yung mga aso. So, ito yung palibot ng aming farm. Super sarap dito ng hangin. Oh, tingnan nyo yung mga dahon, nagliliparan. Liliparan. I mean, sumasayaw-sayaw sa ihip ng hangin. So, ito ang palibot ng farm, piggery farm. Ayan. Yung mga pabo namin dito is hinaya lang namin na gumala dito sa bakuran. Tingnan nyo yung aso, ayun oh. Hindi yan Belgian. Yung Belgian namin andun sa loob. Yan ay tuta ng asong askal dito sa amin. Yan sila oh. So may mga saging. Ayan. Yung saging meron na yung bunga. Ayun oh, kita. May puso pa. So punta tayo sa aming babuyan. Sa mga baboy. Papakita ko sa inyo yung mga baboy namin. Hello! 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 <laughs> So, pasok tayo. Ayan si Mura, ang asong native na baboy. Mura. Ito, big pa more. Ay! May chicken pa, may chicken. Buhay sa to galing, di ka ano. Buhay sa to galing, alin. Boss, hi anay boss. Hi.
Hello everyone!
<laughs>
This is Buster Farm.
So, ito yung motor namin sa tubig. Ito naman yung mga baboy na i-dispose sa 27. Ibibenta na namin itong mga 21 sila. Ayun, ito. Ayun pa lang. Ayan, ang mga baboy na.